Marahil ay magtataka ka sa aking sasabihin, ngunit ang katotohanan ay simple, kung bakit wala ka pang kinikitang salapi na ninanais mo ay walang kinalaman sa ekonomiya, sa iyong amo, sa gobyerno, o sa iyong pinag-aralan.
And he was like my assistant. She didn't do it next.
Ang tunay na kalaban ay nasa loob mo, nagtatago, tahimik na kumikilos araw-araw nang hindi mo namamalayan, sinisira ang iyong pananalapi.
My phone is full. I was in an error.
Tinutukoy ko ang isang bagay na halos walang nakakaintindi, ngunit ito ang nagdidikta sa iyong buong buhay, ang iyong paradigma. Alam mo ba yung pakiramdam na nagtatrabaho ka ng nagtatrabaho pero walang natitira sa katapusan ng buwan?
And so I said, I think this is the number.
O yung takot na pumipigil sa iyo tuwing naiisip mong mag-invest, magpalit ng trabaho, o magsimula ng negosyo?
Something about it. And I said,
At ang mas masahol pa, yung boses sa loob mo na nagsasabing, hindi ito para sa iyo, hindi ka magkakaroon ng tunay na pera.
I think this is the person's name.
Kilala ko ang boses na yan, sumigaw na yan sa ulo ko sa loob ng maraming taon.
I Googled it. And Robert
Ginugugol ng maraming tao ang kanilang buhay sa pagsisikap na solusyonan ang problema ng kawalan ng pera sa pamamagitan ng pagtingin sa maling lugar.
Glenn
Naniniwala silang ang may sala ay ang mababang sahod, ang hindi makatarungang gobyerno, ang kawalan ng oportunidad.
heavy lifting. So anyway,
Iniisip pa ng iba na ipinanganak silang may sumpa sa pananalapi. Pero ang totoo, ang tunay na problema ay hindi nasa labas, kundi nasa loob. Problema ito sa paradigma. Sa loob ng maraming taon, nahulog din ako sa bitag na yan. Sinubukan ko ang lahat, kumuha ng dalawa, tatlong trabaho, nag-overtime, nagsakripisyo sa pagtatrabaho sa mga weekend at holiday.
and I said, I said something about money. But I said, well, everything I'm telling you could about. Well, she
Akala ko lalabas na rin ang pera. Pero kahit anong gawin ko, pareho pa rin ang resulta. Nadagdagan ang mga bayarin, hindi sapat ang pera, at lumala ang pagkabigo. Doon ko napagtanto na kung patuloy kong susubukang baguhin ang resulta nang hindi binabago ang dahilan, walang magbabago. At alam mo ba kung ano ang dahilan? Ang aking paradigma, ang hindi nakikitang programa sa isip na nagpapanatili sa akin sa pattern ng kakulangan sa pananalapi.
finally back and she she said, there's a, a film
Isang uri ng automatic pilot na nagdedesisyon kung magkano ang kikitain, gagastusin, at itatabi ko. Mas karaniwan ito kaysa sa iniisip mo. Ilang beses mo na bang nasabi ang mga katagang, hindi namumunga ng pera ang puno, kailangang maghirap para kumita ng pera, o yumayaman ang mayayaman dahil pinagsasamantalahan nila ang iba? Mukhang walang masama ang mga katagang yan, pero parang binhi ng kakulangan na itinanim sa ating isipan.
they're doing this film from Australia, and they really want you to have maybe a movie.
Ang mas masahol pa, kahit bigyan ka ng buhay ng pagkakataong kumita ng mas malaki, kung hindi magbabago ang iyong paradigma sa pananalapi, sisisrahin mo ang lahat. Tataas ang sahod mo, pero biglang may lalabas na bagong gastusin. Makakatanggap ka ng di inaasahang pera, pero may masisira sa sasakyan, may bayarin na kailangang bayaran, may utang na hindi mo maalala. Hindi yan nagkataon, programa yan ng isip. Dati, bago ko simulan ang pagtuturo tungkol dito, nagtatrabaho ako bilang bombero sa Toronto.
And uh, I thought, well, they couldn't have been trying too hard.
Mayroon akong fixed na sahod, walang masyadong pag-asa sa paglago.
And uh,
Pero nakikita ko ang mga katrabaho ko na kumikita ng pareho sa akin, nakakapag-ipon, nakakapag-invest, samantalang halos hindi ko kayang bayaran ang upa. Alam mo ba kung bakit?
Dahil iba ang kanilang paradigma. Naniniwala silang karapat-dapat silang umunlad, ako hindi. Ito ang isa sa pinakamahirap na realisasyon sa buhay ko. Tumingin sa salamin at mapagtanto na ang aking pinakamalaking kaaway ay ako mismo.
She said they're going back to Aspen. They've been trying for a month to reach it.
Ang kwento na ikinukwento ko sa aking sarili, tungkol sa pagiging mahirap, tungkol sa kawalan ng swerte, ay isang dahilan lang para hindi harapin ang katotohanan.
And
Sinasabotahe ng aking subconscious ang bawat hakbang na ginagawa ko patungo sa kaunlaran. Alam kong mahirap tanggapin yan. Siguro nakikinig ka ngayon at iniisip mo, Bob, hindi mo naintindihan, iba ang sitwasyon ko, may mga anak ako, may mga utang ako, tumaas ang presyo ng bilihin.
they're shooting at Aspen all week.
Pero naiintindihan ko.
And he says, isn't that strange, Bob?
Napunta na ako dyan. Alam ko ang bigat ng paggising sa madaling araw na nag-aalala tungkol sa upa sa susunod na buwan. Alam ko kung ano ang pumili sa pagitan ng pagbabayad ng kuryente o pagbili ng pagkain. Pero alam ko rin na mayroong solusyon. At nagsisimula ito sa iyong isipan. Ang unang bagay na kailangan mong gawin ay itigil ang pagtingin sa labas at magsimulang tumingin sa loob. Pagmasdan ang iyong mga automatic na pag-iisip tungkol sa pera.
Wearing aspirin. I haven't eaten aspirin for two or three years.
Isulat ang mga paniniwala na dala-dala mo simula pagkabata.
Well, so I just
Tanungin ang iyong sarili, saan nanggaling ang ideya na hindi ako karapat-dapat magkaroon ng pera? Dahil maniwala ka, karapat-dapat ka. Lahat tayo ay karapat-dapat. May mga pag-aaral sa behavioral psychology na nagpapakita na ang mga batang nalantad sa mga negatibong kataga tungkol sa pera sa kanilang mga unang taon ng buhay ay mas malamang na makaranas ng kahirapan sa pananalapi sa kanilang pagtanda.
walked to the store. I was working in a hotel. I just walked to the store mortgage.
Parang ang utak ay nakaprograma na laging mamuhay sa limitasyon. At ang tanging paraan para masira ito ay sa pamamagitan ng pagreprograma. Walang ibang paraan. Kung patuloy ka lang na magtatrabaho ng mas marami, magsisikap ng mas marami, nang hindi binabago ang iyong paradigma, patuloy kang ikot sa bilog. Yan ang nangyari sa akin sa loob ng maraming taon. Lumilipat ako sa iba't ibang trabaho, iniisip na ang problema ay ang sahod, pero hindi pala. Tuwing tataas ang pera, tataas din ang problema.
And they ventilation, so there's no air and sweating.
Parang may hindi nakikitang bubong sa ulo ko, at tuwing susubukan kong lampasan ito, may mangyayari na hihila sa akin pabalik. Kaya ang unang hakbang ay kilalanin, ang problema ay hindi ang mundo, hindi ang amo, hindi ang krisis, kundi ang paradigma.
And they have two cabins. One bedroom and one fixed. And
Ang pangalawang hakbang ay magdesisyon, handa ka bang magbago? Handa ka bang kwestiyonin ang lahat ng pinaniniwalaan mo tungkol sa pera? Dahil ang pagbabago ay magsisimula lamang kapag ang desisyon ay ginawa ng totoo.
that's the story. So I, I shot, I, I asked a zillion questions and
Bago mo isipin na isa itong murang motivational na usapan, hayaan mong sabihin ko sa iyo, ang sinasabi ko rito ay ang nag-alis sa akin sa pagkabangkarote, sa mga utang, sa kahirapan, at naglagay sa akin sa landas ng kaunlaran na tumatagal hanggang ngayon.
how to really, and I just started to talk.
At kaya rin itong gawin yan sa iyo kung papayagan mo.
And they
Napag-isipan mo na ba kung bakit, kahit alam mo kung ano ang kailangan mong gawin para kumita ng mas malaki, hindi mo ginagawa? Bakit ka nag-aatubiling tanggapin ang alok na trabaho na mas maganda? Bakit mo ipinagpapaliban ang pagsisimula ng proyektong makapagbabago sa buhay mo? O ang mas masahol pa, bakit sa tuwing makakatanggap ka ng ekstrang pera, gumagawa ka ng paraan para gastusin lahat na parang masusunog ang pera sa bulsa mo?
They were looking for. So uh, I looked like an
Hindi yan kawalan ng talino, ni kakayahan, lalong hindi katamaran. Ang nasa likod ng lahat ng ito ay isang bagay na mas malalim, hindi nakikita ng iyong mga mata, ngunit lubhang makapangyarihan, ang mga emosyon at paniniwala na nakatanim sa iyong subconscious tungkol sa pera. Inabot ako ng maraming taon para maintindihan ito. Sa loob ng mahabang panahon, nakita ko ang aking sarili na inuulit ang mga pattern na nagpapanatili sa akin sa pagkabangkarote.
Oh, I said, trigger. I'm going to get yankeed. So they had me in there for a couple hours.
Kapag kumita ako ng kaunti pa, nakaramdam ako ng kakaiba, hindi komportable, na parang hindi ito para sa akin. Parang may emosyonal na preno na pumipilit sa akin na bumalik sa dati kong antas. Alam mo ba ang mas kakaiba? Mayroong teknikal na pangalan para dito. Tinatawag ng mga psychologist na financial thermostat. Isang konseptong napatunayan sa mga pag-aaral ng neuroscience na nagpapakita na, katulad ng thermostat ng iyong bahay na nagpapanatili ng temperatura sa loob ng isang tiyak na limitasyon, pinapanatili ng iyong isipan ang iyong buhay pinansyal sa loob ng isang pattern na itinuturing nitong ligtas at pamilyar.
And I never heard anything from that. I think that was in the summer.
Kung susubukan mong kumita ng mas malaki kaysa sa pattern na ito, lilikha ang iyong subconscious ng mga sitwasyon para hilahin ka pabalik. Ilang beses mo na bang nakita ang isang tao na nanalo sa loterya at, pagkatapos ng ilang taon, mas malala pa ang kalagayan kaysa dati? Nangyari ito kay Michael Carroll sa United Kingdom.
Until Really? But I got a C D.
Nanalo siya ng katumbas ng daan-daang milyong piso sa loterya, at sa loob ng wala pang limang taon, nawala ang lahat.
Uh, it's Michael Leonard.
Mga party, impulsive na pagbili, mga desisyon sa pananalapi na walang pananagutan, dahil ang kanyang paradigma, ang kanyang mental thermostat, ay nakaprograma para sa kahirapan. Ako rin ay nakaranas nito, ngunit sa ibang paraan. Nang magsimula akong magbigay ng mga panayam at nagsimulang dumating ang aking mga unang tseke na mas malalaki, hindi ko kayang hawakan ang pera.
C D, I don't back then. And uh,
Nakakahanap ako ng dahilan para gastusin ang lahat. Mayroong isang pagkakataon na nakatanggap ako ng bayad na noong panahong iyon ay tila napakalaki sa akin. Alam mo ba ang ginawa ko? Bumili ako ng gamit na kotse na hindi ko naman kailangan, para lang maging masaya sa loob ng ilang araw, at pagkatapos ay bumalik sa dati kong paghihirap. Sa sandaling iyon, wala akong ideya na sumisigaw ang aking subconscious. Hoy Bob, bumalik ka sa iyong karaniwang antas, hindi ka pa handa para sa mas marami.
well, I don't know. You were Yeah. Come out in two thousand
Siguro ay nararanasan mo rin ito. Maaaring sa tuwing may lumitaw na oportunidad na kumita ng mas malaki, nagsisimula kang makaramdam ng kakaibang takot, pagkabalisa, pakiramdam na magkakamali ang lahat, at sinisira mo ang lahat.
Emosyonal ang pagharang na ito. Nakaugnay ito sa mga karanasan na mayroon ka sa pera simula pagkabata. Siguro lumaki kang naririnig ang iyong mga magulang na nag-aaway dahil sa mga bayarin.
My client
O nakarinig ng mga kataga tulad ng, madumi ang pera, hindi maganda ang mayayamang tao, kung gusto mo ng pera, kailangan mong maghirap ng husto.
righteous
Ang bawat isa sa mga katagang iyon ay parang ladrilyo na bumubuo ng pader sa loob mo. Isang hindi nakikitang pader na pumipigil sa iyo na sumulong. Narito ang isang kawili-wiling datos, natuklasan ng isang pag-aaral mula sa Unibersidad ng Cambridge, na sa edad na pitong taong gulang, karamihan sa mga paniniwala sa pananalapi ng isang tao ay nabuo na. Nangangahulugan ito na, ngayon, sinusubukan mong harapin ang pera gamit ang mga konseptong nilikha ng isang pitong taong gulang. Kaya, hindi sapat na magbasa lamang ng mga libro sa pananalapi, manood ng mga motivational na video o gumawa ng mga kalkulasyon at spreadsheet. Hangga't hindi nagbabago ang iyong emosyonal na paradigma, maaaring lumitaw ang pera, ngunit dumadaloy ito sa iyong mga kamay tulad ng buhangin. Kaya makinig ka sa akin, ang unang hakbang ay magkaroon ng kamalayan sa mga emosyon na iyon.
They said, because I said, really,
Sa tuwing maiisip mo ang pera at makaramdam ng takot, pagkabalisa, o kahit nagalit, huminto, huminga ng malalim at tanungin ang iyong sarili, saan ito nanggaling? Totoo ba talaga ito? O ito ba ay refleksyon lamang ng isang lumang paradigma na natutunan ko nang hindi ko namamalayan?
just
Sa loob ng maraming taon, sinasabotahe ko ang aking sarili hanggang sa araw na nagpasya akong harapin ito ng harapan. Nagsimula akong magsulat ng mga bagong affirmation na inuulit sa aking sarili araw-araw na ang pera ay dumadaloy sa akin ng madali, na karapat-dapat ako sa kasaganaan at na kaya kong pamahalaan ang malaking halaga ng may karunungan at balanse.
yeah, really, because
Hindi madali sa simula, lumaban ang aking subconscious, ngunit sa pag-uulit at emosyon, nagsimulang magbago ang mga bagay.
well, I was, I think I probably started
At yan mismo ang kailangan mong simulan na gawin ngayon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, ngayon. Dahil hangga't patuloy mong pinapakain ang takot, patuloy na tatakas ang pera sa iyo. Ang pinakamalaking pagbabago sa aking buhay pinansyal ay nangyari nang matuklasan ko na ang tanging paraan upang baguhin ang aking mga resulta ay sa pamamagitan ng pagreprograma sa aking paradigma.
And then they had me do it.
Kahit anong subukan ko, hangga't hindi ko binabago ang imahe na mayroon ako sa aking sarili kaugnay ng pera, lahat ay patuloy na pareho.
If you give me C D,
Kaya, ngayon gusto kong maintindihan mo ang isang bagay na ganap na nagpabago sa takbo ng aking kwento, ang kapangyarihan ng malay na pag-uulit upang lumikha ng isang bagong programa sa isip. Naaalala ko ang isang yugto kung saan ako ay lubog sa utang, walang pag-asa at may mababang pagpapahalaga sa sarili. Sa sandaling iyon, natuklasan ko ang isang simpleng konsepto, ngunit lubhang makapangyarihan, lumikha ng isang bagong nangingibabaw na ideya sa isipan sa pamamagitan ng pang-araw-araw na pag-uulit.
the minute they had me do thirty or forty
At kapag sinabi kong pag-uulit, hindi ito isang passive, walang emosyon.
Ito ay isang buhay na pag-uulit, may pakiramdam, may intensyon, na parang ang bawat salita ay may kapangyarihan na baguhin ang aking katotohanan dahil sa totoo lang, mayroon nga. Kaya, sinimulan ko ang isang proseso na maaaring mukhang kabaliwan sa marami.
I did it in my office.
Kumuha ako ng isang kwaderno at araw-araw, isinusulat ko ng isang daang beses ang parehong positibong affirmation, palaging sa kasalukuyan, palaging na parang ito ay isang ganap na katotohanan.
I didn't just walk and I didn't smile. I never.
Ang una kong pinili ay, ako ay labis na masaya at nagpapasalamat ngayon na ang pera ay dumadaloy sa akin sa mas malaking halaga, mula sa maraming pinagmulan, sa patuloy na paraan. Isang daang beses sa isang araw. Araw-araw. Nang walang pagkabigo. Nang walang dahilan.
And they put that, so that's Yeah.
Alam mo ba kung ano ang nangyayari sa mga unang araw?
And I think
Sumisigaw ang aking isipan na ito ay katawa-tawa. Naririnig ko ang isang panloob na boses na nagsasabing, "Bob, nasasayang ka ng oras. Hindi ito gagana. Tignan mo ang balance ng iyong account, tingnan mo ang mga overdue na bayarin sa iyong mesa." Ngunit nagpatuloy ako. Dahil alam ko na ito ang tanging paraan upang masira ang lumang programa. At yan mismo ang gusto kong gawin mo.
that's online.
Pumili ng isang affirmation na kumakatawan sa kung ano talaga ang gusto mong maranasan.
That's why.
Isulat palagi sa kasalukuyan na para bang nangyayari na ito. Ulitin, ulitin at ulitin hanggang sa tanggapin ng iyong isipan ang bagong ideya na iyon bilang totoo. Maaaring iniisip mo, ngunit Bob, nagsusulat lang ito ng mga kataga, paano nito mababago ang aking katotohanan? At sasagutin kita ng isang datos na hindi alam ng maraming tao. Ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa Unibersidad ng London na kailangan ng utak ng tao ng hindi bababa sa animnapu't anim na araw ng patuloy na pag-uulit upang lumikha ng isang bagong koneksyon sa neural na sapat na malakas upang palitan ang isang lumang gawi.
Yeah, yeah, it was, it was great. It was great. And he six
Pisyolohiya yan. Hindi magic, siyensya yan. Nakita ko itong nangyari sa aking sariling buhay at sa aking mga mag-aaral din. Ang mga taong dati ay hindi kayang mag-ipon ng isang sentimo na namumuhay na may sobra-sobrang credit card at pagkatapos gamitin ang teknik na ito ng seryoso, ay nagsimulang makaakit ng mga bagong pagkakataon, magkaroon ng kalinawan sa mga desisyon sa pananalapi, at ang pinakamahalaga, baguhin ang sariling pag-ugali kaugnay ng pera.
Wow. I started in nineteen sixty-eight.
Naaalala ko ang isang kliyente na lumapit sa akin na desperado. Siya ay lubog sa utang, sira ang pangalan, walang pag-asa. Nagsimula siyang magsulat ng parehong affirmation na ginamit ko, at sa mga unang linggo, tinawagan niya ako na nagsasabing tila lumala ang lahat. Hiniling ko sa kanya na magpatuloy na magtiwala sa proseso.
Wow. I can tell you something, he's having two hundred
Pagkatapos ng dalawang buwan, nakakuha siya ng hindi inaasahang promosyon sa trabaho, muling nakipag-ayos sa mga utang at nagsimulang mag-ipon sa unang pagkakataon sa kanyang buhay.
Hindi yan nagkataon, pagreprograma ng isip yan na gumagana. Ngayon, hayaan mo akong magtanong ng direkta sa'yo. Ilang beses ka na bang sumuko sa isang bagay sa unang linggo dahil lang sa tila mahirap ito? Gusto mo bang baguhin ang iyong buhay pinansyal? Kung gayon, harapin ito bilang isang hindi maipagpaliban na pangako sa iyong sarili.
I was and I was a useless human being.
Kung gusto mong seryosohin ito, narito ang aking personal na hamon sa iyo.
I had
Sa susunod na tatlumpung araw, pumili ng isang positibong affirmation tungkol sa pera at isulat ito ng isang daang beses sa isang araw.
um, the goal, I would think of a soccer game,
Isang daang beses. Walang dahilan. Walang paglaktaw ng araw. Walang paggawa ng kalahati. Kung gagawin mo ito, may emosyon, may focus, may intensyon, ginagarantiya ko sa iyo na sa lalong madaling panahon ay magsisimula kang mapansin ang mga banayad na pagbabago at pagkatapos, malalaking pagbabago.
something I working in bars.
Dahil ang buhay ay palaging tumutugon sa kung ano ang nakaukit sa iyong subconscious sa pinakamatinding paraan. Sa puntong ito, maaaring nagtatanong ka pa rin kung gumagana ba talaga ang lahat ng ito sa anumang bahagi ng buhay o ito ay isang magandang teorya lamang na inilapat sa isang partikular na kaso tulad ng paggising ng mas maaga o kumita ng kaunti pang pera.
But I woke up and I was and I woke up after that. I think
Kaya hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi mo pa napag-isipan: ang proseso ng pagbabago ng paradigma ay gumagana para sa ganap na anumang resulta na gusto mong baguhin.
I'm very careful what I do because I always look at this
Kung gusto mong pagbutihin ang iyong pananalapi, ang iyong kalusugan, ang iyong mga relasyon o ang iyong karera, pareho ang pamamaraan. Ang nagbabago lamang ay ang huling layunin na gusto mong makamit. Alam mo ba kung paano ko natuklasan ito? Ito ay nang nagpasya akong subukan ang prosesong ito sa labas ng larangan ng pananalapi. Sa loob ng mahabang panahon, isa sa aking pinakamalaking paghihirap ay ang magkaroon ng disiplina sa oras ng paggising. Maaaring mukhang maliit, ngunit sa katotohanan, nakakaapekto ito sa aking buong pagiging produktibo, ang aking mga pangako, ang aking mga pagpupulong at, dahil dito, ang aking mga kita.
I was and bored, and I will.
Palagi kong itinatakda ang alarm clock, at nang walang pag-isip, pinipindot ko ang snooze button. Inulit ito araw-araw. Kahit na alam ko ang kahalagahan ng paggising ng maaga upang magkaroon ng mas produktibong araw, lubusan akong pinangibabawan ng lumang gawi. Doon ko inilapat ang parehong teknik na ginamit ko upang baguhin ang aking paradigma sa pananalapi.
It's so bad that I've never, I've never fascinated with what happened to me.
Pumili ako ng isang napakatiyak na affirmation sa kasalukuyang panahon na parang ito ay ang aking katotohanan. Ang pangungusap na isinulat ko ng isang daang beses sa isang araw ay, ako ay labis na masaya at nagpapasalamat ngayon na, sa sandaling gumising ako, bumabangon ako agad sa kama at sinisimulan ang aking araw ng may lakas. Sa mga unang araw, nilait ako ng aking intelekto. Naisip ko, Bob, ano ba yan, mahigit ka ng apat na pung taong gulang at nagsusulat ka ng pangungusap ng bata.
I want to, and again, what do you been around long
Ngunit nagpatuloy ako. Nagtiyaga ako. Tinapos ko ito.
Ang resulta? Sa loob ng ilang linggo, nawala ang lumang gawi na pindutin ang snooze button. Automatiko na. Iminulat ko ang aking mga mata at bumangon. Walang negosasyon. Walang panloob na pag-uusap. Ang malaking aral sa likod nito ay ang paradigma, kahit anong mangyari, umiiral lamang dahil pinakain ito sa loob ng maraming taon sa pamamagitan ng pag-uulit at emosyon.
Fight. Uh, so I was born during the Depression, and the war,
Ang tanging paraan upang palitan ang isang lumang ideya ay sa pamamagitan ng pagtatanim ng isang bagong ideya ng may higit na tindi at pagkakapare-pareho. At totoo rin ito para sa iyo. Kung ngayon ang iyong hamon ay hindi paggising ng maaga, ngunit ang magkaroon ng lakas ng loob na gumawa ng isang tawag sa pagbebenta, makipag-ayos para sa isang pagtaas sa sahod, upang simulan ang isang proyekto na matagal mo nang ipinagpapaliban, ang ugat ng problema ay pareho, isang lumang paradigma, lipas na, na kumukontrol sa iyo.
the Second World War broke out five, six years old. My dad overseas.
Maaaring nagtatanong ka, ngunit Bob, bakit nakakaramdam ako ng labis na pagtutol na magbago, kahit na alam ko ang kailangan kong gawin? Ang sagot ay simple, ang iyong subconscious ay napupuot sa mga pagbabago. Dinisenyo ito upang panatilihin ka sa iyong comfort zone, kahit na ang zone na ito ay isang lugar ng kakulangan, takot at pagkabigo. May mga pag-aaral sa larangan ng behavioral neuroscience na nagpapakita na ang utak ng tao ay tumutugon sa mga pagbabago sa parehong antas ng stress na haharapin nito sa harap ng isang tunay na pisikal na banta.
I was very young dad. I had a brother and sister, sister older, both the size of my brother.
Kaya't nakakaramdam ka ng pagkabalisa, pag-aalinlangan, kahit na palpitations, kapag naiisip mong gumawa ng isang bagay sa labas ng iyong karaniwang gawain. Ngunit narito ang lihim, kung ulitin mo ang bagong ideya ng sapat na beses, may emosyon, may kalinawan, may pagkakapare-pareho, muling i-configure ng iyong utak ang iyong pattern ng pag-ugali.
And I had my grandmother, sort of like buddied up with my brother,
Hindi ito magic. Biyolohiya ito. Alam ko na maaaring umaasa ka sa isang kahanga-hangang solusyon, isang bagay na agarang, na parang magic. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nangyayari sa maliliit na pang-araw-araw na desisyon na naipon ng may pagkakapare-pareho. Kaya ngayon tinatanong ko sa iyo, ilang beses mo pang hahayaang kontrolin ka ng lumang paradigma? Ilang taon pa ng buhay ang iyong ibibigay sa programang ito na nagpapanatili lamang sa iyo na nakakulong?
mother with my sister, and I thought I had lost, gone.
Ano man ang resulta na gusto mong baguhin, pareho ang daan.
Yeah, gone again.
Magsimula ngayon. Piliin ang bagong ideya na gusto mong ilakip sa iyong isipan. Sumulat, damhin, ulitin, hanggang sa maging mas malakas ito kaysa sa lumang kwento na iyong kinukwento sa iyong sarili.
So I was a real direction as a kid, and I was,
At para lang tapusin, sinasabi nila na ang mga taong nagpasya na baguhin ang isang paradigma ngayon, ay karaniwang tumitingin sa likod pagkatapos ng ilang buwan at nagtatanong sa kanilang sarili, bakit hindi ko ito sinimulan dati?
was very thin, low, and I had very low self-esteem.
Ang tunay na dahilan kung bakit wala ka pang kinikitang salapi na ninanais mo ay hindi nasa labas, kundi nasa loob mo at may pangalan, paradigma. Hangga't hindi mo binabago ang panloob na programa na ito, patuloy na pareho ang resulta, kahit gaano ka pa makipaglaban, magsikap o subukan ang mga bagong estratehiya.
I knew nothing about the bus, then they were taught Anything.
Ngayong alam mo na ito, malinaw na mayroon kang kapangyarihan na kontrolin at lumikha ng isang bagong katotohanan sa pananalapi, simula sa maliliit na aksyon na tila simple, ngunit may napakalaking epekto sa mahabang panahon. Kung gusto mong patuloy na umakyat sa isang baitang sa iyong pag-unlad ng karunungan, upang maging hindi bababa sa isang porsyento na mas mahusay kaysa sa ikaw ngayon, alam mo na, ang susunod na video ay nasa screen.
Right? In those days, things were tough. Sometimes my mother was happy just
Handa kang dalhin ng mas malayo. Maraming salamat sa pagiging kasama ko ngayon at inaasahan kita sa susunod na video.